Senator, magandang umaga po. Hello.
Hello, good morning, Melo, at sa lahat po ng ating mga tagapakinig.
Opo, uh, doon tayo mag-umpisa sa natanggap nyo na rin po yung uh, kopya ng C O C, Certificate of Candidacy, at saka yung uh, Statement of Contribution and Expenditure ni Mayor Guo.
Mm-hmm.
Ano po, nabasa nyo na po ba?
Mm-hmm.
Ano po ang laman nito, uh, Senator?
Oo, humingi po kami ng kopya ng dalawang importanteng dokumentong iyon. Yan nga pong uh, Certificate of Candidacy at saka yung Statement of Campaign Expenditures nung pong unang hearing na dumalo si Mayor Alice Guo. So amin pong pinag-aaralan uh, masusi yan, Melo, kasi uh, dapat sana yung mga dokumentong yun ay mas klaruhin uh, sino ba talaga si Mayor Alice Guo at ano yung mga katotohanan tungkol sa pagkatao niya at tungkol sa kanyang background.
Mm-hmm.
Dahil nga po nung unang hearing, eh ang lala po uh, ng mga sagot niya, kaduda-duda, no? Dahil wala siyang diretsong sagot.
Mm-hmm.
Napaka-basic na mga tanong tungkol sa pagkatao niya, pero puro hindi <laughs> daw niya alam. Uh, kaya hiningi ko yung C O C din ay dahil uh, sabi ng mga nakausap namin na taga-Bamban, eh, at sila daw ay lahat magkakakilala sa kanilang bayan.
Mm-hmm.
Nung unang uh, sumulpot sa awareness nila si Mayor Alice noong twenty twenty-two lamang, wala daw sa kanilang nakakakilala sa kanya. Ika nga, zero ang uh, pagkakilala nila sa kanya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So paanong uh, nakapag, uh, hindi lang, well, Sir Melo, hindi lang siya nakapagkaroon ng negosyong babuyan, hindi lang siya, um, uh, tawag nito, nakapag uh, naging incorporator ng isang napakalaking complex ng Pogo dyan sa Bamban, yun na nga, nakatakbo pa siya at nanalo uh, bilang mayor.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hiningi ko rin yung S O S E niya dahil uh, paano nakaipon ng uh, sapat na pera para sa campaign fund kung bago lamang siyang kilala ng mga tao doon at di ba, sa, saan yung sources uh, of funding niya?
Mm-hmm.
So ito sana ha, sana itong C O C at S O S E niya makapagbigay uh, linaw uh, tungkol sa kanyang pagkatao.
Mm-hmm.
Kasi ang tanong ng lahat ha, hanggang ngayon, Sir Melo, totoo kaya na Chinese talaga, <laughs> no, si Mayor Alice Guo?
Mm-hmm. Ayun.
At yun, yun, yun talaga, importanteng itanong yan dahil si Mayor Alice na napag-alaman nung unang hearing, walang maayos na record dito sa bansa, ano, uh, yung uh, wala siyang hospital record of birth, kahit yung mga dokumento na pumasok sa kahit anong school uh, ay wala.
Mm-hmm. Mm-hmm. Records. Opo. Opo.
Eh pero siya, itong misteryosong tao, walang malinaw na background documents, naging mayor, eh lumalabas na may anggulong iniimbestigahan dun sa kanyang Pogo complex Ayon sa mga intel agencies natin, ha, sangkot naman sa hacking at surveillance activities, pati na ng ating mga government website.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm-mm.
So kumbaga, oo, eh wow, hindi ko maklaro ang usapin, lalong lumalabo at lalong uh, talagang nakaka-concern uh, sa ating lahat.
Wow. Mm-hmm. Mm-mm. Opo, opo. Ah, ah, Senadora, um, ah, ah, may kamag-anak po ba ito?
Mm. Mm.
Yung tatay ba niya, buhay pa? Nandiyan pa ba?
Eh, mukhang buhay pa kung pagbabatayan yung ilang mga sagot niya uh, sa aming mga tanong nung unang hearing.
Hmm. Opo.
Pero pati yung ganyang sense namin, ah okay, buhay pa yung ama nila, pero nababalot din sa hiwaga.
Hmm. Mm-mm.
Dahil dun sa isang uh, dokumento tungkol sa mga negosyo ni Mayor Alice, nakalagay doon na uh, Pilipino uh, ang kanyang ama.
Mm-mm.
Pero dun sa na isang nakuha naming late registered, ha, very late registered na uh, birth document mula sa P S A, ang nakalagay namang nationality ng ama niya ay Chino.
Mm. Chinese.
So, ano, ano ba talaga, di ba? Ano ba talaga yung katotohanan sa kanyang pagkatao at uh, kanyang background?
Opo, opo. Hmm. Yung, yung, yung kanyang nanay, ano po ang nationality?
Well, uh, ayon dun sa mga dokumentong nakita namin so far, ganun <laughs> din yung iba.
Opo.
Uh, Filipino, di umano, ang kanyang ina, dun naman sa iba ay uh, Chino.
Mm-mm. Chinese.
Oo, so di ba, Melo, kailangan nating uh, i-establish, meron ba siyang mga dokumento na undoubtedly i-establish yung kanyang identity bilang Pilipino?
Oo. Mm-mm. Mm. Opo.
Dahil ano eh, parang nakatapult siya sa kapangyarihan sa isang uh, maliit na bayan sa Tarlac.
Mm.
Eh, mahalagang malaman, uh, bona fide Pilipino ba siya upang magsilbi bilang opisyal dito sa ating republika?
Oo. O, Sen- Senador, hindi siya naturalized uh, Filipino citizen.
Eh, yun ang aming kailangang malaman. Siya ba ay born Filipino citizen or siya ba ay naturalized?
Opo.
Para di ba matuhog-tuhog natin ang katotohanan ng iba't ibang punto tungkol sa misteryosang Alice Guo.
Opo. Oh.
Eh, yung iba sa atin, Sir Melo, hirap na hirap kumuha ng national I D, no?
Oo.
Kung kulang yung papeles natin, o kaya nadidelay sa paghanap ng trabaho dahil nga hindi makakuha ng school record.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pero ang uh, maswerteng Mayor Alice, hindi, no?
Mhm.
So, ang gulo-gulo at saka nakapagtataka kasi ano ba to?
Mm.
Unfair, <laughs> di ba?
Mhm. Mhm.
Tayo pag kulang ang dokumento, hindi magawa yung mga importanteng bagay sa buhay natin.
Opo, opo.
Si Mayor Alice na kulang at ang lalabo pa ng mga naipresentang dokumento so far, wow, ang dami na niyang nagawa na napaka-privilege niya dito sa ating bansa.
Mhm. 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 Opo. Opo. So, so far, Senator, ang na-establish niyo po, wala siyang school records ngayon. Maliban kung maka, walang malinaw, wala siyang Birth, ah, may birth, may birth certificate siya o wala siyang dokumento mula sa ospital kung sa sinasabing siya ay pinanganak?
Walang malinaw. Mm-mm. Kasi Mm-mm.
Walang ganon.
Walang hospital record of birth. And then, meron naman tayong kanyang registration ng live birth, pero yun na nga, super delayed registration.
Opo, opo. Opo. Oo. Late registered.
At may iba pang late talaga, taon-taon, Sir Melo.
Opo. Mm, mm, mm.
At may iba pa akong mga dokumentong hawak, pero uh, well, wag ko na munang sabihin kung ano-ano ang mga ito.
Opo. Mhm.
Abangan na lang po ang ating publiko at sa pamamagitan niyo sa media sa susunod na hearing na very soon na po.
Mhm. Mhm. Opo. Opo. Kaya po ito naungkat, Senador, ay dahil doon sa sinasabing involvement niya doon sa isang pogo site diyan sa Bamban, Tarlac.
Yes.
Ano po? Siya din, siya din ba ang nagbigay po ng mayor na ba siya no na mabigyan po ng ah, permiso po 'yon?
Yes. Ah, that was the year before na tumakbo siyang mayor.
Opo.
Pero klarong siya ang representante niyang Hongsheng Company.
Aha.
Nakasulat sa ano eh, dokumentong i-issue sa kanya, yung tinatawag na L O N O o Letter of No Objection, in-issue sa kanya ng dating Municipal Council.
Oho. Oo. Opo. Mhm, mhm, mhm.
So talagang umiiling kami ni Sen Sherwin nung hearing na pinapakita kay Mayor Alice Guo yung dokumentong iyan, nakasulat klaro ang pangalan niya.
Oho.
Pero paulit-ulit nilang sinasabi, hindi ako konektado sa Hongsheng.
Mm. Mhm. Ayan.
Diba?
Opo, opo.
Paano ba naman?